Mag-hotel po sana kami.
Kaso ay punuan.
Ba, ano kayang ginagawa nila dyan? Hi! Ako nga po pala ulit si Tantan. As you can see, as you can see, gabi na nga po kami nakaalis. Umikot po kami sa looban dahil tatlo po kami sa motor. Bawal man din. <laughs> Dito po sana kami mag-check-in sa Sogo Hotel. Kaso'y puno na daw po. Kaya nagpasya po kami na doon na lang po ulit sa may Stay Hotel. Next week, <laughs> next week po, uwi na po ako sa probinsya. At ito po yung ni-request ko kay Mama at Papa. Wala po kasi nito sa bundok. <laughs> Thank you, Mama at Papa. Di ko man po kayo madalas kasama. Sinisikap niyo maibigay ang gusto ko. Love you! And finally, nandito na po kami. Last year na nag-overnight po kami dito. Halos bagong bukas lang sila. Talaga namang napakaganda. Sana'y ganun pa rin ngayon. Nag-park lang po kami saglit. Tapos diretso po kami dito sa lobby.
Ng mga oras na yan,
waiting na lang po kami sa magiging room namin. Ba, bilisan niyo naman po. Excited na ako. <laughs> Nakasakay na po kami elevator, paakyat. Di na ako nahilo.
Wow.
Sa mga nagbabalak po mag-overnight sa ganito, recommended po namin dito. May smart TV na po sila. May hot and cold shower. Maganda nilang CR. Malawak na po yung kwarto. Malinis. Higit sa lahat, may food services. 24 hours po yun. 9 PM po kami nag-check-in. 9 AM po kami mag-check out. Yes po, tama po kayo ng narinig. 12 hours po kami dito. 830 lang po yung binayaran namin. This is a British stipend. <laughs> Uy, basta di kami binayaran. Sadyang na-amaze lang po kami dito. May libre po kaming tubig. Yan nga po, may baon po kaming pagkain. Para hindi na kami o-order. Abay, kuripot man din si Papa. Ayan nga po, nagtuturok na si Mama. Masakit. <laughs> Ilang sandali pa, kumain na din kami. Abay, nung mga oras na yan, kami gutom na gutom na. Thank you po, Lord, sa biyaya. After namin kumain, naglambingan na kami na naglambingan. Ay, gusto ko lagi akong nasa gitna. Ayoko magtabi si Mama at Papa. Bago tatanungin akong gusto kong kapatid. Sabing ayoko man din. Yan ang kukulit. Yan ang mga oras na yan, nagtampo ako. Bay, sinamantala, di ako sinuyo. <laughs> Gaya po ng sinabi ko noon sa vlog namin, tuwing bakasyon lang po ako nandito kay na Mama at Papa. Tapos nagtatagal lang sila sa probinsya pag Pasko na. Kaya naman gano'n na yung pagsisikap nila. Maibigay ang mga gusto ko sa abot ng kanilang makakaya. Abuchi, salamat! Kinaumagahan, ganyan kami kasaya. Uy, anong ginagawa niyo? Yung saya naman ni Mama. Mapagtripan na naman kami ni Papa.
Ay, check nyo na lang po sa reels niya. Mukha kami doon kulugo ni Papa.
Ayaw, di ma.
<laughs> Nang mga oras na yan, magche-check out na po kami. Dami ko na naman kwento pag-uwi kay Lola at Lolo. Wala, dami ko ng barya. Abay, sa sobrang sipag ko dito. Pati wallet ni Mama at Papa, nililinis ko. <laughs> Joke lang po, bad po yun. Love you, Mama kong pangit.
Happy?
Happy. Pagkalabas po namin, dito po kami nagtungo sa simbahan. Papasalamat sa Poong Maykapal dahil lagi siya nandyan at hindi kami pinapabayaan. Kung ligtas ka, saglit lang na maging masaya ka, mapapa-thank you Lord ka na lang talaga. After noon, dito naman kami napunta sa iMart. Dito po namin binili yung ilang pangkulang sa gamit ko para sa eskwela. Kompleto naman po namin. Kaso parang ayoko pa pumasok eh. Huy! Di pwede yun. <laughs> Salamat po sa mga nanood, lalo na sa nakarating hanggang dito sa dulo. Kung hindi ka pa ni Mama follower, follow mo naman siya. Oh, yun lang, tapos na.